Ayan na, ayan na. Kunti na lang, kunti na lang.
Pumasok na kasi kanina eh.
Ayan na, kunti na lang.
Huwag mo muna tanggalin.
Ayan na, huwag mo na tatanggalin na.
Ay, okay na. Tanggalin mo na. Ay. Very good. Ayun na, na-rescue na.
Yung ang vlogger natin.
<laughs>
Yan ang vlogger.
Na-rescue na yung pusa.
Nako!
Wala nga, di nga matatalon nga. Kaya na pa siya dyan, no? Gustong tumalon. Baka malaglag ako. Baka, baka, baka. Ming Ming! Paano kaya makawala yan nasa taas? Sa taas sila, wala namang tao. Paano makawala yan? Ming Ming! Ming Ming! Ah, paano kaya yan? Ayan mga guys, oh, ang pusa po no, ah, nasa taas po siya. Gusto ko siyang bumaba dahil wala po yung may-ari po dyan ng sa taas po no. Ayan. Paano kaya ito makuha ngayon? Ming Ming! Talon! Sige, talon! Mara po ditong payong po mga guys, no. Ah, ayan. Kung tumalon sa, sa may payong, makuha po yan dito. Kaninong pusa yan? Ayan, gusto tumalon, no ho? Sa'yo yung pusa? Kunin yung pusa nyo. Paano makakababa yan, no? Ang lalim. Ang liit pa niyan. Gustong bumaba. Ha? Sige, talon. So ayan po no, ah, dito po yan sa Maypajo, Caloocan City. Itong uh, pusa. Ah, hindi siya makuha-kuha po no dahil nga po wala po tayong hagdanan. Kaya yung bahay po dito ay sarado po no. Yan po ay isa pong hardware po no. Ah, ayan po. Hindi siya makatalon. Paano tatalon eh? Wala nga matalunan, lalim.
Ayan po mga kaibigan, i-rescue niya po yung pusa. Panungkit, panungkit.
Panungkit, panungkit.
Panungkit. Naipanungkit din. Ayun oh, oh.
Ayan na, bilis.
Oo, oo. Oo. Oh, rescue, rescue. Sige pa, sige pa, sige pa. Iangat mo pa do, iangat mo pa. Iangat mo pa do, kulang pa do. Iangat mo pa, iangat mo pa. Ayan, tatalo na, iangat mo pa. Dali.
Sa kabila hawakan mo, doon sa ano, gitna.
Hawakan mo sa gitna, yung sa gitna. Hindi yung isa dulo. Ayan na, tatalo na, tatalo na, tatalo na. Dali, iangat mo pa ng konti. Ayan na, ayan na. Ayan na, lilipat na oh.
Itaas mo pa, itaas mo pa.
Itaas mo.
Itaas mo pa. Hindi niya makuha eh. Gago, lagyan mo pagkain. Ayaw mo Jollibee kasi. Open yan eh, mabas mababa lalo yan. Oh, vlogger yan eh. Oh, paano yan?
Ay, grabe naman tong vlogger na to. Oh, edit, edit, edit mo na lang. Ayan na. Ayan na. Ayan, lilipat. Ay, sorry. Lilipat na yan. Ayan oh, lilipat na yan yung pusa. Ngayon, lilipat na yung mga pusa, mga kaibigan. Iangat mo na konti.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ay!
Ay, puta, ba't tinanggal mo kaagad?
Tinanggal. Mimingin mo, mimingin. Sabi mo, meow.
Ngew, ngew, ngew.
Sabi mo, meow. Bilis.
Angat mo na konti do.
Rescue nga.
Angat mo na konti. Ayan na, ayan na, ayan na. Papasok na. Huwag mo muna tanggalin ha. Ayaw.
Tawagin mo, tawagin mo.
Tawagin mo do.
Hindi naman yan ibon eh. Miming ka kasi, miming.
Ayan na, ayan na. Kunti na lang, kunti na lang.
Pumasok na kasi kanina eh.
Ayan na, kunti na lang.
Huwag mo muna tanggalin.
Huwag mo na tatanggalin na.
Ay, okay na. Tanggalin mo na. Ay. Very good. Ayun na, na-rescue na.
Yung ang vlogger natin.
<laughs>
Yan ang vlogger.
Na-rescue na yung pusa.
Ah, di ba? Nako!
Ayun na, na-rescue na.
Ay, sa wakas.
Ayun na, na-rescue na yung pusa. Na-rescue na.
Uwi mo na.
Ayun o. Ayan guys.
Kumita yan, meron din kami.
Naligtas na. Ah. Huwag ka muna bumaba. Dito ka muna para... Oh. Ah. Ah, ah. Ayan.
Picture.
Ayan. Ayan.
Tapos video.
Okay na. Okay.